Hello mga guys, ayan si Kumare nagluluto ng magluba. Ayan. Laga muna tayo ng manok. Pagkatapos, medyo malambot-lambot na, ha, ihain natin. Pagkatapos, ah, kuha tayo ng mga gulay, ng mga hilaw dyan. Ayan. Hiwa tayo ng kamatis at saka sibuyas. Ayan. Lagay natin sa ilalim. Ayan mga guys, yan oh. At syempre, meron tayong carrots, ah, zucchini, kalabasa. Ayan. So, ayan, i-arrange natin yan lahat. Ayan. Pagkatapos, ayan, lagyan natin siya ng sauce. Alright. Ito yung sauce niya mga guys, yung ginawa ko guys. Oh. Ito naman, ah, sibuyas at saka kamatis. Ayan. Gisa, gisahin muna natin yung sibuyas at saka kamatis. Lagyan natin ng asin. At saka yung paminta at saka yung uh, mga buharat niya. Yung mga ingredients niya. Anong tawag dyan? Wait a minute ha. Lagyan natin ng masala, tapos uh, kamon, tapos uh, turmeric. Ayan mga guys. So, blender natin siya. Ayan, pagkatapos blender, ayan. Yan ang kalabasan ng ating ginisang sibuyas at saka uh, kamatis. Ayan. Pagkatapos ganito, yun ang gawin natin ng sauce. Ayan. Yan ang isabaw natin sa ating gulay. Marag. So, hintayin natin na kumukulo-kulo yung ating gulay. So, hintayin natin ng ating uh, gulay na kumukulo-kulo na yung sabaw niya at maglambot-lambot na yung ating gulay. Saka na natin ilunod yung ating kanin. So guys, depende sa inyo ha kung paano magluto ng magloba. Yung iba, giprito muna yung ito ganito. Oh, iprito natin yung kalabasa, zucchini at saka yung carrots. Pwede rin patatas at talong. Ayan mga guys. Pwede rin prituhin nyo guys. Masarap din siya. Pero sa akin, diretso guys. Kasi yung aking mga alaga, ayaw nila sa sobrang maraming mantika. Alright. So, yung aking kanin naman, nandito. Luto na siya. Wait a minute, tara. Ayan guys. So, mayat-mayat. Pagka malambot na ang ating gulay, medyo malambot-malambot na siya, uh, ilunod na natin ang ating kanin. Siyempre, luto na siya, di ba? Oh. Ayan mga guys, uh, hintayin na lang natin malambot yung ating carrots. Hintayin na lang natin malambot-lambot yung ating carrots at saka yung ating zucchini. Ayan. Para naman yung ating kanin pag, uh, kung ngayon natin ilunod yung ating kanin, baka mabasa siya or malata. So, that's why, hintayin na lang natin malambot yung ating carrots. Alright.
Kasi nagkaano yun ng ating gusto eh. Kaya yung mga alaga ko ayaw kumakain ng uh, maraming mantika-mantika. Kasi kung giprito ko pa yung ano, itong mga gulay niya. So guys, ang daming mantika kasi kalabasan dyan. So ganito yung ginagawa ko. Uh, parang marag din siya. Oh, okay, hintayin na lang natin pag maano siya. Kumukulo, kumukulo. Medyo malambot-lambot na yung ating gulay. Saka na natin lunod yung ating kanin. Alright, wait a minute. Ayan, kumukulo-kulo na siya. So, hintayin na lang natin na medyo malambot-lambot yung ating gulay. Saka na natin lunod yung ating bigas dyan, yung kanin natin. Ayan. Para hindi siya malambot masyado yung ating kanin. So, hintayin na lang natin. Ayan. Ayan mga guys, iba-iba kasi paraan sa pagluto ng magloba. Ayan. Iba din ang biryani. Ayan na. So, hmm, yung ating carrots na lang. So, ilunod natin yung ating bigas. Ah. Ayan siya guys. So, at ilagay na natin yung ating kanin para malambot siya. Ayan, sa ibabaw yung kanin. So, mayat mayat pahinaan na natin yung apoy niya para hindi masunog yung ating gulay, no? Sa babaw. Ah, sa babaw. Sa, sa baba. Ayan. Yung ating magloba. Ayan, di color. Sa ilalim niyan, gulay. At saka manok. Pwede rin karne. Karneng baka, karneng kambing. Ayan, tinakpan na ang mga gulay. Ayan. Masarap din ang ano guys, yung mga biryani. Mm-mm. So, nawala ng ating gulay at saka manok.
Bilis lang maluto yung gulay kasi natakpan siya eh. Or, wala na. Antayin na lang natin siya maano. Medyo maglambot na ang kanin. Ah, di ba? So, ayan na. Takpan na lang natin at saka, ayan na. Ah, hindi ko na siya nilagyan ng black lemon. Pampabango yun. Pampabango at maasam-asim. Ayan. So, takpan lang natin. So, pahinaan natin yung apoy niya. Okay. Pahinaan pa siya para hindi masunog yung gulay. Sige mga guys. Buksan ulit. Salamat sa panonood. Thank you for watching. Bye-bye.